Grabe. Don Robert!
Wow naman!
Dami oh. Wow!
Wow!
It's a blessing. It's a blessing. Chamba? Chamba? Ah, ayun oh. Dami oh. Parang sa taas. Ngayon po Sunday, wala po tayong charity. Kaya ngayon, rest day ng Shadow Hunter. Magka tayo, magsigay tayo. Mag-huli tayo ng fish. Yeah. <laughs> Kasama nyo kami, mag-adventure tayo. Mag-fishing tayo. Let's go! Yung mga kasama natin, oh. Oh, eh, mga Shadow Hunter, oh. Don Robert, ano, mamasyal tayo sa fish pan mo?
Oo, punta na naman tayo dyan.
Oh, fish pan niya. May fish pan siya dun, eh. Punta, punta tayo sa ano, fish pan ni Don Robert.
Ay, pato kayo ng mangga eh.
Ay, babalik kayo mangga? Ah. Ang taas naman ng mga punong mangga. Taas. Yan. Fish pan ni Don Robert dun sa ano, Pennsylvania. May mga riders naman dun, oh. Ayun, oh.
Saan galing kantin ko?
Doon, taas kayo doon. Sa si Don Robert. Tara, tara, doon tayo, doon, sa loob.
Hindi ka relito ay.
Eh, si Carlito ba? Si Carlito, hintayin mo si Carlito. Oh, hintayin mo dyan. Tananan, sarapan.
Ano, lumalagotok na.
Medyo rough road lang dito.
Lumalagotok yung ano ko.
Op, op, op. Ito po, ito po ang ano, lupain ni Don Robert.
Lumalagotok yung
Ang laki ng lupain niya.
kwento.
Talo, talo kanya, Treasure. Malaki yung lupain niya.
Ne, okay na.
Doon. Putik, putik, oh. Saan putik, oh. Oo. Kaya, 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 kaya. Kaya.
Kaya,
Bomba. Bomba. Kayang-kaya.
layo, layo pa.
Oh, kasama ko si Mocha. Mocha! Oy, Mocha! Sama ikaw? Sama? Pati aso ko, sama magsigay. Oh, ayan tayo. Sa fish pan ni Don Robert. Don Robert! Talo ko, malaki fish pan. Lakad-lakad. Ah. Ayun, doon. Tabi tayo doon, doon, kaliwa. Doon. Safe na safe, ha. Putik-putik. Maraming kangkong dito, kangkong. Mamaya, sir, kuha ko mamaya. Kuha ko ng kuhol mamaya. Ginataang kuhol.
Bilisan mo, bilisan mo ko.
O, mukha, bilisan mo.
Bilisan mo.
O, pati aso ko sama oh.
Bilisan mo.
Sige, Tres, una ka na, Tres, una ka na. Susunod yan. Pati yung mukha ko, sama pa eh. Mukha, tawid tayo doon, tawid, tawid. Go. Sige, kaya mo yan, lusong na. Sige. Go, go, sige, tawid na. Oo. Oh, <laughs> di ba? Magaling aso ko na yan. Oh, ako rin. Uy. Parang ano ah. Oops, lumubog na pa ako. Mukha, hintay mo ko. O, tahan, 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 tahan. Oh. Oh, <laughs> tahan, tahan ka, ano ay. <laughs> Oh. Mukha, baka makahuli ka ng bayawak dyan. Huli mo ah. Lusong! <laughs> Sige pa kayo ah. Sige. <laughs>
May tubig pa nadadaanan.
Ano, may helmet pa kayo? May tubig. Go, sige. Yan, sabi ko, langgam.
Ano, ano, putik, sir?
Hindi, lupa yan. Lupa. Tara mukha, tara.
Walang Diyos.
Oo, oh, yung aso ko. Oh, magaling yan, oh. Oh.
Makati to, sir.
Hindi. Hindi. Yung aso ko. Oh. <laughs> Etar! Etar! Yung si Mocha, oh. Oh. <laughs> Lalahingat. Oh, Sir Abel, sama ka pa? Ha, sisigay ka pa, ha? Yan, oh. Lalim. Ano, tres? <laughs> Wait, wait. Sexy, ah. Yung legs, oh. Sexy, oh, legs. <laughs>
Putik eh.
Sakit tayo. Walang jowa.
Parang bagong tuli ah.
<laughs> Sexy, oh.
Ah.
<laughs> Oo, oo, oo. Saan tayo? Mm, yan po. Dito tayo sa ano, fish pan ni Don Robert. Hmm. Sarapan.
Ikot na lang tayo din na
Luwang, oh.
Patay kami bayan.
Oh.
Kaya kanino na ba ito, sir?
Hmm. Sarapan ligo. Ligo tayo, ligo, ligo.
Hindi ko na pag-helmet.
Maghubad tuloy si Sir.
Wala pagkaya isda, yung helmet ng Sir Abel, tsaka yung helmet ni Tres, eh, no?
Ano, sir?
Lagay yung isda. Pag nahuli.
<laughs>
<laughs>
Hindi na makati to.
Hindi. Hmm.
Nakukarog ka na ng dito. Nagwara.
Oh, sige na, George. Hmm.
Open. Go. <laughs> Kamal-kamal. May hipon yan, hipon. Hey, Don Robert. Fish pan niya to. Eh, fish, eh, Don Robert to. Fish pan niya Don Robert to. Di mo alam. Ano yan? Simpleng mayaman yan. <laughs> Ay, si Don Robert oh. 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 Tara, sama tayo doon. Moka, ligo ka, tara. Tara, Moka, tara. Oh, oh, oh. Oh, oh. Alam mo, Moka, yun yung Moka. Maligo, maligo rin yan. Oh, sana yan. Uy, tumatalo, no? Isda, oh. Moka, tara. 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 Sige, bilis. Uy, sige, bilis. Tan. Go. Dito. <laughs> Oh, ganyan asa ko. Sige, dito, dito tayo. Moka.
Tabu tabugang tano lumulong. Hoy! Kakam naman yung kapag-alala na.
Yubang, oh. Moka, halika. Bilis. Dito, bilis. Halika. Ito, langoy. Oh, <laughs> ang galing ng alaga ko. Yan ang Moka ko. Moka the Great. Oh. Come on, baby, come on, baby, come on, baby. Come on, baby, come on, baby. Oh. Ay, oh, ganyan ang mukha ko. Basic. Basic lumangoy. Oh, basic. Oh. Mm. Mm. Basic na lumangoy yan, si Moka. Oh. <laughs>
Kaya baka tayo patay na na.
Oh, marami yan. May laman yan. Oh. Ayun, marami na huli. Eh, sige namin, yung sige ay papaikutin yan pag ganun. Para mukhang rin isda. Oh, meron, meron, yun. Yun, yun, meron, oh.
Nakatak na ko. Kabuti na. Ni ni.
Yun, laki, oh.
Hmm?
Yun, oh, yun, oh.
Hindi ni.
Sarapan.
Ikan tayo umoy.
Pagikan to di mo kinala sup ko.
Mati dati yan, basin yan.
Oh.
Mati tayo.
Mana?
<laughs>
<laughs> Anda takalokong mo lang.
Oh.
Pagkabit na tayo.
Pagikan.
Nalipatan nga na lang.
Ata lang basta.
<laughs> Walang paglagay. Sabi, sabi sa'yo, gamitin yung helmet ni ano eh.
Hmm.
Ni Tasha tsaka yan, ni Sarabel eh.
Okay, okay, okay.
Paglagayan.
Ano na lang ata? Ano na hindi ko?
Ayun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Yun, oh.
Ba't ito?
Ang Ang cute.
Mangkilaw eh.
Ang cute-cute. Hmm.
Nih, sini.
Yan po yung Shadow Hunter. Pag wala kaming charity, sigay-sigay.
Nih, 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 nih.
Mukha dito ka, dito ka lang. Huwag ka butag yan. Dito ka lang.
Nagkamatis to.
<laughs> Idikit nyo pa, ah, idikit nyo pa sana. Yan ganun oh. Yan, dikit nyo lang.
Sir, sir.
Pag, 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 pagtabihin nyo lang muna para mas madali. Pagtabihin nyo.
Tatakil tawa jirutik kasi tutok ko.
<laughs> Daing mo't daing.
Baka sa nga ribo tayo kasi nga piraso ka doon ah.
Wala. Ay, oh, ayan oh.
Ito yung paikutan.
Sarap. May pulutan ka na, may ulam ka pa.
Ay, ay, alam di ko pagkaan din eh.
<laughs> Ang dami oh, ang dami ito.
Ay, nagkadun eh.
Eh, ni, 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 ni. Sarapan.
Nala di ko ba?
Dami oh. Oh. Dami ulit. Dami oh, Don Robert, dami ah.
Oo nga eh, swerte.
Nala di ko ba?
Ayun oh. Wow. Alam mo yan, George.
Di, sinabi.
Ang gibuli na sa tigo na, ang ako. Ano nga marinig kita takte.
Nagkani Carlito na eh.
Ayun, may ingay na, ingay ka rito.
Diyan eh.
Ano na?
Eh.
Kasama ni Vice.
Amo na.
Ah, kasama si Vice. Pinaiwan ko sa, pinaiwan ko sa labas si Vice.
Ay.
Oh. Dami, ni. Grabe. Ni, nagado.
Nagpuskol. Ni?
Ni, ni.
Wala ni. Sige, partakan nyo ah.
Ang dami.
Paikot sa lang nila eh.
Oh, no, no, gitna lang. Ipa, ano, gitna nyo. Gitna. Dami. Sa taas lang tanggalin, sa taas, sa taas lang tanggalin, sa taas. Dami, oh. Grabe. Robert. Dami, oh. Wow. It's a blessing. It's a blessing. Chamba. Chamba. Ah, ayun, oh. Dami, oh. Parang Christmas, Christmas tree. Ayun, oh. Grabe. Oh, parang Christmas, Christmas tree, oh. Sarapan. Daming huli, oh. Laki, oh. Laki, oh. Grabe. Ang dami.
Wah, eh. Mandor di banget nih. Di mak di makin kuat, di makin kuat alam di alam.
Di makinulag ka alam mo kamay.
Yan.
Di makinulag buli.
Ang dami.
Oh, ano? Natsamba na dyan, sir niya.
Tsamba yung isang pamilya oh.
Ani kini nang nangisig na kami tatay.
Tsamba, ang dami oh. Oh. Ang dami oh.
Mata, mag-relax Itang kalati Kaya dito.
Ayun oh, parang Christmas tree oh. Oh, daming tilapia.
Hmm, kita man.
Sarapan.
Di buli na, di buli na. Di buli, di buli alam.
Kapal. Dami oh. Isang ano lang yan, nasa ano kagad yan? Dalawang kilo. Ang dami oh.
Kaya masarap. Naala ata kararuan.
Tsambaan.
Lagi para pamilya.
Pamilya.
Jubili, jubili oh.
Sa taas ang tanggalin, sa taas no. Isang ano pa lang, isang bagsak pa lang. Ang dami namin nakuha na ano. Tilapia. Sir, pataas sir, taas, taas. Saan yung huli natin? Ayun oh. May bagos-bagos pa oh. <laughs> Sarapan. May pulutan na, may ulam ka pa, George. Kaya ako muna mag-video. Kuha na ako kayong video. Hindi, hindi. Dali. Yun oh, sige. Sarapan, dami oh. Ang dami oh. Sarap tsamba. Tatang tatanggalin natin yung ano, yung isda sa sigay.
First like ako natanggal.
Dami oh.
Pwede
Oh, ang dami oh. Ulit ah.
May salang biyahe.
Isang ano pa lang.
Biyahe.
Di marduman dati.
Oh.
Native na tilapia.
Oh, native. Isa mo ka. Dami oh.
Nakalimutan ko yung kanin ko na sa motor.
Pati yung kuwan natin. Lalagyan.
Mukha doon ka muna, mukha, mukha. Dito ka sa kabila, gilid ka. Doon ka sa gilid, doon ka sa gilid muna.
Gagatula mo. Hmm. Bango tayo kita.
Lapag niyo muna kayo nahuli ah, para ma-video natin ah. Yan oh. Sarap. Yun oh. Ganyan ka lubang yung ano, yung ganyan karami yung isda ni Don Robert.
Sir, dati dito ito naman dati dati tanong ko maalapay di kan.
Ay nga, sir.
Sa banan.
Tres, ano?
Dati dito.
Naniwala ka na na mayaman si Don Robert? Daming isda oh.
Kaya gusto.
Oh. Yan si Don Robert.
Kaya pala sila.
Yan si Don Robert. Paano alam? Pero mayaman yan.
Eh, dabay bango. Nandiyan bango sa jay.
Oh, meron bulan-bulan.
Ayan o.
Ayun oh, bangos oh.
Mag-ihaw, mag-ihaw, mag-ihaw na tayo.
Ano, nag ano, nanguha na nga ako ng mga kahoy-kahoy.
Kanin pala natin. Wala tayong kanin.
Wala.
Kung araw.
May kanin ako nasa motor eh.
Strategy ko, banda.
Kalimutan ko na.
Deliver na to.
<laughs>
Paborito, nag-gusto na.
Paborito na.
Paborito.
Paborito na.
Wag.
<laughs>
Pati kan dito una. May sasapa lang dito.
Ano, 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 sabi mo, sabi mo.
Kanino lupa?
Kayo lupa.
Sa akin yan, sir.
Sa'yo daw yan. Pwede ba, pwede ba kami tayo ng, ano, ng kubo? O bahay?
Ah, hindi pwede.
Bakit nga eh?
May magagalit. <laughs>
Hindi ka ba lang mag-share ng lupay mo? Luwang-luwang lupay mo.
Eh, maghanap ka na. <laughs>
Dami oh, sarapan. Sabel, magkakaroon ng kulay buhay mo. Nahawa, nadamay kasi Shadow Hunter.
Ano nito?
<laughs> Na makakulit.
Saan dito?
<laughs> Di ba ito sila? Ay, galakad na siguro yun.
Alam niyo ba dito si Kon?
Dami oh. Oh.
Sa gitna malalaki.
Auditor, wag kang M L, magsigay lang tayo. <laughs>
Wala nang M M L ngayon.
Oh, sige na lang. Kasi nag-resign na.
Dito, panalo ka rito.
<laughs> Oh.
Nagkon.
Inang!
Nag-surrender.
Oh, kaya nga, huminto.
Father, dito! Wala kuha namin, yan lang oh. Oh. Kuha namin oh, yan oh.
Yung kilo.
Sargo ba?
Oh, yan oh. Oh. Oh.
Gayam ko na.
Dami oh. Oh.
Yung bilang na.
Bala.
<laughs> Dami oh. Oh.
Yan yung tiabot niya.
Oh.
Bayatin taas din.
Oh, daming tilapia oh.
Dito ta kumat.
Sarapan.
Sarain niya, sarain.
Oh. Chi, chi.
Tali-tali talang basi.
Oh. Oh, yun. Nauma kayo. Nauma na kayo magtanggal ng ano, ng isda.
Stop.
Hmm. Ayun oh. Isang lagay, isang lagay lang yan. Oh. Tat, wala nga, tatlong kilo kagad doon. Nasa kulang tatlo na, tatlong kilo. Tilapia oh.
Tilapia yan.
<laughs>
Pinatak.
Trakal.
Hmm. Dami oh. Namulot ka lang ng isda oh. Hmm. Mga tatlong kilo kagad, isang lagay lang oh, tatlong kilo.
Ano kasi kung paano dati ito?
Sarap ah.
Quality ah. Nata kita yung palagay nanang na.
One.
Ano pa ya?
Di lula na di dakal man na.
Wala. <laughs> Pulot ng tilapia dito oh. <coughs> Ano pa yun? Yung damit ni
Yun na inter. Mapasan.
Head Marshal kaya? Saan head Marshal? Hmm? Oh, tatlong kilo kagad oh. Sarap. Isang bagsak lang. Ah, isang lagay ng sigay, isang pakat. three kilo sa tilapia kagad na huli namin. Ngayon lilipat kami sa ibang ibang peso para mas marami mahuli. Oh, oh, marami, marami, marami. Marami na naman. Oh. Daanan saan? Oh, dito, dito yung daanan. Guys, dahil mo na huli ah.
Oh, yan lang.
Sarapan.
Nag-ano na.
Ano yan? Ilang kilo na yan?
Dalawang kilo mahigit.
Isang ano lang, isang lagay lang yan ah. Ng sigay ah. Grabe oh.
Pero no, ko no pag yung tabo ko yung tinapon.
Oh, ayan oh, yan po yung yung mukha ko, yung ano po siya, uh, Japanese speech na aso, kaya may lahi po siya. Oh, beautiful po yan, si beautiful Mocha. Kasama yan kahit saan pumunta, magsigay, dagat, lalangoy yan. <laughs> Oh, di ba? Kaya huwag niyo po kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Please uh, like, like and pakishare ang video and follow na po. Ayan, sama si Carlito Schwarzenegger. <laughs> Kaya po, mag, ano, magsindi na kami ng apoy, pang iyaw-iyaw. Oh, yan mga uh, mga ano, lifestyle. Dapat adventure din, di ba? Oh, yun, seryoso si Treasure, oh. Seryoso. <laughs> Okay. Dito, libre isda, libre kahoy, lahat libre. Oh. Dito tayo, naging kahoy, oh.
Nabu nabaran to to ini.
Oh.
Oh,
Dami, oh.
Pag sige tayo, tamang meron. Manag Jay.
Diyan, di na yun.
Di ba?
Mm, lambot-lambot lang. <laughs> Mm, dami, oh. Sa ano siguro yan? Sa limang kilo na yun, oh.
Udah na, sobra pa yun ah.
Mga anim na kilo.
Nasaan na yung susi ko dito?
Dami, oh.
Tsaka yung ngi.
Andun, sa ano, bag ko. Pati yung cellphone yung safe. Safe na safe, ha.
Safe na safe ha.
Tara, tara.
Ano pa yun?
Saan tayo? Lipat tayo? Oo, gagawa tayo ng kinilaw. Pulutan. Tilapia, oh. Kinilaw na yan, George.
Kung Marte ka, hindi ka pwede dyan.
Oh, pag rich ka, di pa pwede yan. <laughs> Oh. Yan yung mga buhay namin. Simpleng buhay lang, masaya na. Oh. Ayan, oh. Yan po yung yung mukha ko, yung ano po siya, uh, Japanese speech na aso, kaya may lahi po siya. Oh, beautiful po yan, si beautiful Mocha. Kasama yan kahit saan pumunta, magsigay, dagat, lalangoy yan. <laughs> Oh, di ba? Kaya huwag niyo po kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Please uh, like, like and pakishare ang video and follow na po. Ayan, sama si Carlito Schwarzenegger. <laughs> Kaya po, mag, ano, magsindi na kami ng apoy, pang iyaw-iyaw. Oh, yan mga uh, mga ano, lifestyle. Dapat adventure din, di ba? Oh, yun, seryoso si Treasure, oh. Seryoso. <laughs> Okay. Dito, libre isda, libre kahoy, lahat libre. Oh. Dito tayo, naging kahoy, oh.
Nabu nabaran to to ini.
Oh.
Oh,
Dami, oh.
Pag sige tayo, tamang meron. Manag Jay.
Diyan, di na yun.
Di ba?
Mm, lambot-lambot lang. <laughs> Mm, dami, oh. Sa ano siguro yan? Sa limang kilo na yun, oh.
Udah na, sobra pa yun ah.
Mga anim na kilo.
Nasaan na yung susi ko dito?
Dami, oh.
Tsaka yung ngi.
Andun, sa ano, bag ko. Pati yung cellphone yung safe. Safe na safe, ha.
Safe na safe ha.
Tara, tara.
Ayun. Saan tayo? Lipat tayo? Lipat na kami. Hmm.
Yan,
Lipat. Ah, uh, next destination. Oh. Next destination. Ando, yes mo, naka, ano, naka, inukay namin ng three feet para di mawala. Doon, sabi natin, di mawala yun, naka, ano, hinarang namin. Lagyan ng dahon. Hindi. Palitan natin ng ano, palitan ng bakal. Bakit? Oh, may dahon doon, oh. Ba't <laughs> diyan kasi tubig, wala naman may tubig doon. <laughs> Doon tayo, oh. Oh, diyan pa sa tubig, eh. Tayo sa palang tubig. Oo, oo, oo. Talagang damat. Sa pa rin mukha ko, oh. Oo, oh, may dahon pala dito, eh. <laughs> Lusong pa kayo dyan, ha? Oh, <laughs> ginagawa nyo. Enjoy na enjoy si Mocha, enjoy na enjoy. Ay, dumadaan. <laughs> Yung masukal ng daan, ah. Hmm. Sigay pa kayo, ah. Oops. Don Robert, saan ka na ngay? Tumai atas Don Robert, ah. <laughs> Pa, panipain. Oo. Oh. Dito tayo. Ako tayong ano. Kahoy man yun, kahoy. Ako tayong kahoy. Oo, gagawa tayo ng kinilaw. Lutan. Tilapia, oh. Kinilaw na yan, George. Iyaw mo.
Tilapia.
Ayun, oh, tilapia. Iyaw-iyaw, oh. Sarapan. Oh.
Sa pagtalo na naman.
Oh. Fresh na fresh, oh. Hmm, iyaw, tilapia. Ganyan dito, oh. Oh. Kanin lang, tsaka tubig, talo-talo na. May libre na ulam. Oh. Ito naman yung namin. Kinilaw na bangos. Oh, di ba?
Yan, yan lang yung nakayanan.
Yan na nakayanan namin, eh. Yan po, yung may huli namin, oh. Grabe yung huli mo, auditor, ah.
Maliit lang.
Oh.
Malit lang.
Mga ilang kilo siya, auditor?
Sampung kilo lang.
Sampung kilo? Wow, sarapan.
I-live mo, itutok mo kasi makita yung walang bangus eh.
May bangus, oh.
<laughs> Walang bangus.
May bangus, tilapia. Sarapan.
Halo-halo.
Hmm.
May isang nga ako ah.
Mm. Yan po yung grupo namin, Shadow Hunter. Adventure Rides, yan.
Kung gusto mong kumuha ng isda, punta ka lang dito sa lupain ng Shadow.
Oo. <laughs> Lupa ng Shadow. Matagal namin nabili ito, yung alam, wala kami titulo. Tapos na yung content natin na na nagsisigay dito sa may lupain ni Don Robert.
Dapat pala hindi lang isang plastic, isang supot mo, dapat pala karami.
Mm. Tingnan nyo kung, ga kung gaano karami na huli namin na tilapia.
Huli.
Ang dami, sa planggana, oh.
Ang batya.
Wow. Puro, puro bangus, oh.
Bangus.
Dami, oh.
Maumakaitan. Ang dami na huling bangus ah.
Dami.
Yung last na sir, yung
Ang dami oh. Isa isa.
Hmm, ang, lala- ang lalaki pa naman. Oh.
Ayun oh.
Dahil na sa dyan.
Daming bangus oh. Sarapan.
Eh, pag ganyan ka lalaki, di ba, Dave? Di mo rin.
Ilan, ilan tayo yung sigay? Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima, anim tayo? Anim no? Pito. Oh, yan po. Hati-hati, lapag-lapag. Oh, kaya ang kaya mag-hati si auditor. Kaya mga lahat ng auditor, ino, pati din sa group namin ino-audit yung pera, pati
twenty twenty isa.
Hindi lang pera.
yung pati huli namin isda, ino-audit niya rin.
Isda.
Ino-audit niya rin, oh. Oh, isang balde oh. Daming tilapia.
Pres, ano oras tayo punta pa? Pres.